Hello guys, welcome to my uh, new vlog. Okay guys, diretso na po tayo guys. Ang lugar na ito guys na ating pinuntahan ay napakaganda guys. So mapapansin nyo, makikita nyo parang pagong yata itong nasa ilalim ng uh, bundok. Pero itong bundok ay isang bato ito na malaki. So makikita nyo mamaya sa ating drone footage at itour muna ko kayo doon sa likod nitong malaking bato. Ito pagang kung tawagin sa amin sa Bisaya. Ayan. So dito muna tayo sa uh, drone footage guys. Ito, itong baybayin na ito guys, panahon ng gira, dito daw eh merong barko na naka-standby. Uh, panahon ng gira, World War Two, dito po siya yung barko. Ito po yung warship ng mga Hapon guys. Dito naka-standby guys. <clears throat> At according ng ating uh, uh, live witness, ay bigla na lang nawala. O baka naman lumubog kasi nga biglang nawala. So ibig sabihin hindi nila nakitang umalis. So siguro ipinalubog. So ito guys, <clears throat> itong pagang na ito guys, ito pagang kasi tawagin to sa Bisaya eh. Iwan ko lang, uh, ito parang bato, malaking bato. Ayan, itong nasa gilid guys ng dalampasigan. So dito may napapansin itong mangingisda guys na tuwing dadaan siya dito, pag low tide kasi nakikita niya yung butas ng nasa gilid ng dalampasigan guys. Nakikita niya yung butas mismo na nasa gilid. Pero pag tuwing high tide, hindi niya na makikita guys. So according dito sa a live uh, witness na ngayon ninety years old, sabi niya merong barko, tapos dito naman sa dalampasigan <clears throat> ay merong nakakita ng isang uh, kuweba maliit. Ayan, ito nga, itong dalawa. So dito, bandang kaliwa, dito niya nakita o napansin na pag uh, hukayan mo ng, tanggalan mo ng uh, batot, buhangin, o batong dagat, ay tatagos doon o makikita mo na doon sa ilalim yung uh, sinasabi nga ang lagoon. Ang lagoon ay isang mababaw na anyong tubig na pinaghihiwalay mula sa isang malak- mas malaking anyong tubig sa pamamagitan ng isang makitid na anyong lupa tulad ng isang bahura o barrier. Uh, di ba? So parang isla siya guys na nasa, ito, iba lang ito guys dahil nasa ilalim ito eh. So under uh, ground lagoon. Bakit ko nasabing underground lagoon? So kung tutuklapin natin itong bato guys, ayan, tanggalin natin siya, makikita natin sa ilalim itong lagoon.
Ayan po. Katunayan po na, na uh, bakit ko nasabi yan? Ang katunayan dito guys, meron nakapasok dyan. Yun ngang sabi nung uh, mangingisda guys na sabi niya kanina, ano nasabi ko kanina na dito siya dumaan papasok dyan at meron siya nakitang lagoon sa ilalim. At dumako naman tayo guys doon sa kanilang uh, sign na nakikita guys o nakuha dito sa area na mismo na ito. So ayan, dito makikita natin sa bato guys, ayan o, nakasulat, talagang may lagoon nga. O ayan o. So ito yung pathway, underground lagoon kasi ito eh. So dyan, nakik dyan nakita mismo sa may awang ng uh, lupa. Ayan, dito, banda guys. So makikita natin guys, pag i-drawing natin siya guys, ganito ang makikita niya o makikita natin guys. Ayan. Tapos, ang ibig sabihin dyan sa Yamashita Dream Book, ito naman, ah, di ba? Object ten meters away beneath the hole. So yun ang ibig sabihin niya guys. So dito yung hole o yo, or yung uh, lagoon guys, ten meters away papunta dito guys. At dito naman yung pagong na parang nangingitlog. Ayan po. At mula sa pagong papunta dito, dito naman nakuha yung sign na ang ibig sabihin ng sign na ito ay ten meters away beneath the hole. So ibig sabihin, sampung metro sa ilalim ng butas. Dito mismo guys, ito yung butas eh. So ibig sabihin, nasa loob ng lagoon ang treasure guys. So nung iniscan namin, dito kami nag-scan banda, horizontal position, uh, slide forty-five degree pa ibaba. So banda dito guys. So nakikita namin yung uh, sa scan result, yung sa three D, ten meters point seventy-eight.
So kung dito kami sa dalampasigan guys, sabi ng mangingisda guys na dito niya nakita na papasok doon sa lagoon, delikado naman at pag nag high tide kasi ay matatrap kami ng tubig o delikado po siya kung diyan kami dadaan. So doon na lang kami dadaan guys sa iniscan namin doon sa bandang nakaharap sa north. Ayan. Thank you so much for watching guys. Uh, please subscribe L T H P T V page sa YouTube. At dito sa ating uh, profile account. Ayan. Thank you so much for watching guys. Uh, God bless you all.